Hi guys, uh, good morning. Uh, today's video guys ay magdi-D I Y ulit tayo para mag-check ng ating U P S. Kasi na yung U P S ko guys ay hindi gumagana ngayon kasi nung nagkaroon ng short brownout sa amin. So yung U P S guys, ang ibig sabihin ng U P S, yung uninterrupted power supply ko papunta sa modem ay nagkaroon ng problema. So during the brownout, uh, namatay po siya, namatay din yung modem ko. Eh, supposed to be, dapat uninterrupted nga, dapat buhay pa rin yung modem ko. So ngayon, uh, possible trouble ito guys ay yung kanyang rechargeable battery doon sa loob ng power supply. So ito guys, uh, itetest ko lang muna at para makita ko talaga at ma-analyze natin kung saan talaga yung problema nito. So guys, saglit. So ito guys, yung ating U P S na six hundred fifty V A. So para makuha natin yung amperahe niya, yung six hundred fifty volt ampere ay yun po yung wattage natin. So di-divide lang natin by two thirty. So yun po yung capacity ng current niya na pwede nating i-load dito sa U P S. So since na laptop lang guys ang gamit ko, ito guys, laptop lang, eh kaya rin ito. Lalo na yung modem guys, yung modem naman eh wala pang one ampere ang consumption nun. Kaya kayang-kaya nito nitong U P S na to. So tetest muna natin. So yung saksakan ko, tetest muna natin. Ito yung plug. Ayun, at sasaksak natin. Ayun, nakita nyo, tumunog yung relay. So ayan guys, uh, supposed to be pagka naka-yellow guys, nagre-recharge yan. Ngayon, yung green, uh, may naka-power on yan. So, kung ang ilaw ay pula, ibig sabihin yan, nawala ng A C power yung ating uh, saksakan o yung outlet. So napapansin nyo guys, uh, ito, blink na blink. Malamang, ang problema niyan, hindi na talaga siya nagcha-charge maigi. So patayin natin guys, uh, tanggalin natin yung saksakan do sa outlet. Yan. Tapos, uh, tingnan natin kung anong reaction dito.
Obserbahan nyo lang guys at aalisin ko yung pagkasaksak. Ayun. Wala ng kuryente, bumagsak din yung U P S natin. So, ito guys yung i-troubleshoot natin. So, malamang uh, rechargeable, rechargeable battery to. Kasi may battery to sa loob. Tapos yung twelve volts niya, since na U P S to, uh, inverter, so yung twelve volts na D C, ko-convert niya sa A C. So, ayan guys yung mga saksakan niyan. Ayan sa likod. Ayan. So, pagka nasira yung U P S nyo pala, ay lipat nyo lang ng saksakan yung laptop nyo o yung input, ay yung output ng kuha, papuntang modem o ng laptop o P C, para hindi, kung sira ito, bypass lang guys, magagamit nyo. So dito nyo lang isasaksak pala sa puti. So ayan, alam, ayan, at yan lang muna guys, at try natin buksan to. So saglit, halos walang screw dito sa mga casing. So yan, uh, pag check nyo sa ilalim, andyan guys yung tornilyo, yung apat na tornilyo. Pagka natanggal natin guys yan, uh, alisin lang natin pag ganun. Iaangat lang natin to para mabuksan natin. So yun guys, kukuha lang ako ng Phillips screwdriver para mabuksan natin. Saglit. So ito na guys, uh, kakuha na tayo ng Phillips. So medyo maiksi lang, eh, malalim yung butas, pero abot naman. So ayan guys, uh, bubuksan natin. So paluwag is uh, counterclockwise ang paluwag ng tornilyo. So standard to, paghigpit clockwise. Ayan. So nakikita nyo parang umaangat na kaagad dito sa uh, cover. So saglit guys. Ayun. Yun, saglit lang guys. At tayo ay mag-alis ng apat na tornilyo para makita natin. Sana guys, itong rechargeable battery, yung di tubig, yung pa pwedeng palitan ng tubig o battery solution. At ang gagawin lang natin dyan, kung pwede yan, tatanggalin lang natin yung takip sa ibabaw ng battery. At tapos, uh, gagamit lang tayo ng syringe. Alisin lang natin yung, kuwan, yung needle para yung plastic lang ang hihigop doon sa uh, battery solution. Kasi guys, uh, di ba yung battery solution, di mo pwede ilagay sa mga container na metal kasi nga solution yun, acid yun. So may tendency magkaroon ng effect yun doon sa metal.
uh, masira yung metal, kalawangin. Tapos guys, uh, kaya plastic yung lalagyan niya. Kasi yung plastic, eh, non-conductive yun. So, yun. Ayun. Tanggal na ba? Ilan na ba yung natanggal? Isa pa lang natatanggal natin. O yun. Tatlo na. So, isa pa. Ay, tanggal na pala. So, ito guys, yung sinasabi ko, inaangat lang, di ba? Ay, hindi pa tanggal. Yung isa. Nasaan ba yung isa? Ito ata. So guys, uh, time check nga pala, uh, ang oras is five minutes before six o'clock. So, ala, hindi pa naalis. Nakakabit pa rin. Teka. Ayan guys, saglit lang, uh, tinatanggal na. Uy, ito, nalaglag na. Ayun. Bawal uh, mawala yon. So, ito guys, yung ating uh, component sa loob. So, yun. Uh, kita ko lang guys. Itong U P S natin, meron siyang uh, step down at saka step up transformer. So, two twenty yung input, yung output, uh, twelve volts. Tapos, ayun yung P C B niya guys. Ayun o. Sa ibabaw, yan yung P C B niya. Uh, parang rectifier charging o charger. So, itong makapal guys, ito yung main supply. Ito, yung pula is positive. Tapos yung itim naman ay negative. So, um, parang nasira na at saka lumobo na siya. Lobo na siya. So, ang mangyayari niyan, uh, papalitan na natin to. Hmm. So, ganyan lang yan guys. Para matanggal natin yung battery. So, yan. Ayun.
Oh, ang dumi, oh. Alikabok. Babakyumin natin to, oh, para malinis. So, ayun, uh, kala ko, ah, seal type pala to. Hindi na pwede mabuksan. Kasi mapapansin nyo guys, ayan, oh, pumutok na siya. So, sira na. Nag, wala, kumbaga huminga na yung casing niya. Kaya nag-short na yung plate nito. Kaya ayaw nang tumanggap ng karga. So, ayan. Uh, ito naman guys, snap on lang yan. Hihilahin lang natin yan para matanggal. So, teka guys, kasi wala akong panghawak. I-stand ko lang muna ang ating uh, camera. So, ito, tatanggalin lang natin. Wala, ayaw matanggal. Hihila lang yan eh. Bakit ayaw pahila siya? Unahin muna natin itong pula. Ayan oh. So, inaangat lang yan guys. O yun, tanggal na. So, hindi naman tayo magkakamali dito guys kasi color-coded siya. So, yung pula, ito yung positive. Yung itim is negative. So, standard naman yan guys, pagka sa D C, yung red talaga is positive. Ito na nga guys, na pull out na natin yung battery doon sa motherboard. Tsaka doon sa kanyang pinaglalagyan doon sa casing. So, ito guys ang kailangan natin mahanapan ng replacement. So, N P twelve, ibig sabihin yan, uh, twelve volts. Tapos, itong seven point zero, parang ito yung uh, M A milliampere hour. Sa ngayon, di natin magagawa to. So, itutuloy ko na lang guys yung ating, ayun, pwede pala. Ayan oh, gisungkit oh. Kaso guys, nasusungkit siya. Pwede dukutin. Ayan, masusungkit siya. Bubuksan. Ang problema ko guys, ito, sumabog, nakita na yung kwan niya oh. Yung kanyang filament sa loob oh. Ayan oh, sira na kasi. Huminga na. Kung buo pa sana to, kasi pag nilagyan natin ng battery solution dyan sa ibabaw, tutulo lang dito. So, tatagas lang. Sayang. Um, kung hindi pumutok yung gilid, mare-recover natin to. So, ayan. At lahat naman ng rechargeable battery guys, nare-repair yan. Basta maayos lang yung component sa loob. So, hanggang dito na lang muna po. Uh, siguro tutuloy natin to pagka naka dumating na yung ating replacement. So, hanggang sa muli, paalam.